Paulo Avelino at Kim, pinaghahandaan na ang pagpunta sa ibang bansa. Talagang buhay na buhay na naman nga ang mga fans nila Kim at Mister Paulo Avelino, dahil sa muling pagkakataon, ay nakita nga sa publiko, na magkasama ang dalawa kanina sa Philippine Embassy, kung saan ay sabay din nga sila na kumuha ng visa, para sa nalalapit na show ng KimPau sa ibang bansa. Ngayon pa lang din ay talagang excited na ang mga fans ng KimPau, dahil mas matagal na magkakasama ang dalawa dahil sa kanilang mga magiging susunod na show sa ibang bansa. Bukod sa kanilang show, ay nakaline up na din ang kanilang upcoming movie sa Star Cinema. Kabi-kabila din ang mga event ni Mister Paulo Avelino, dahil matapos sa San Isidro kahapon ay may event na naman ito sa May eighteenth. Makikita din kila Kim at Paulo Avelino, na ayaw nilang makaagaw ng atensyon sa embassy kanina, kaya nakamask din silang pareho. Bagamat maiksi lang ang ipinakitang mga video ay nabuo naman ang araw ng mga fans ng KimPau. Dahil nakita sila na magkasama, magkahiwalay din ang sasakyan ang dalawa. Samantala ito naman ang ilan sa ibinigay na komento ng mga fans, ayon din sa kanila ay pwede naman na hindi sabay kumuha pero nagsabay pa din ang dalawa.